Boss, ano boss?
Ayun na, sa taas.
Puta, stig. Superman, Superman, Superman ako.
Na, uy, da, dadang kamera.
Dito, dito. Dito, dito. Uy.
Buang ta, uy.
Pwede dito. Nakita dito.
Asan siya?
Uy, Gilord.
Uy, dali!
You know?
Na, kuha dito.
Stig. Kita niyan, talented yan.
Dali.
Piloto yan.
Be, gere, be, be, gere.
Ay, ay, oh. Woo! Uy, bubuhos na.
Sila picturean dyan.
Wala na ako sa pa diha, kuya.
Dali, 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 dali. Dali.
Wow, Kayong posing, oy.
Bilisan mo. Bilisan mo. Ayan o, nag-posing na oh. Picture.
Ang init.
One, two,
Bo.
Kina.
Good.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Tag
One, two, three.
Ako, Kuya Redimer.
Love. Talented, talented ang mga to.
No, tagaglubi.
Ay, lubi ay, nagkakat.
Dede. La, Gilo.
Masarap sila nakatabi kagabi. Ayos, unforgettable moment sa isla.
Jobert, maka nag-enjoy siya kagabi.
Nag-enjoy talaga siya.
Nag-enjoy talaga yan.
Dreams come true. Dreams come true.
Nakascore na siya.
Oh, hindi kami sa hindi sa beach. Tumpak.
Ala, tumpak.
Tumpak na tumpak.
Nataganan gud ni Kuya Buboy na di ay. Eskwelahan ko na nindot ko na.
Tumpak, man.